At so ayan, good morning, good morning po mga kapising. At tayo po'y uh, makakalaot sa araw ng Martes, Panginoon God. At bago tayo lumaot, tayo muna ay manalangin. Hallelujah, Lord. Muli, Panginoong Hesus, maraming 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 salamat po sa umagang ito, sa patuloy niyo pong pagbibigay ng lakas, buhay, Panginoon, pag-iingat at blessing, Panginoon God. Kaya patuloy po akong lumalapit sa iyong paanan, Panginoon. Humingi, Lord, ang iyong kapatawaran sa lahat ng nagagawa ko pong kalituan. Patawarin niyo nga po ako, Panginoon. At sa umagang ito, Lord, hinihiling ko rin po na ingatan niyo po ang aking pamilya, mula sa aking misis hanggang sa aking mga anak, hanggang sa aking apo. Ano man kanilang gagawin, Panginoon, patuloy niyo po silang samahan. Maging sa mga kapatiran po namin sa C O G Fisher Mall Trinoma, ingatan niyo rin po, Panginoon, lalo na po sa panahon ngayon na sobra po init. Kayo po ang gumabay sa kanila. Samahan niyo po sila. Maging ang aming bansang Pilipinas, Panginoon God, at ang aming buong, buong mundo, patuloy niyo po itong ingatan at pagpalain niyo po. Kaya maraming maraming salamat po at maging ang aking huhulihin sa araw na to, sa iyo ko lamang patuloy na hinihiling. So ayan mga kapising, ang ating oras po ay alas sais na po ng umaga. Uh, tayo po ilalaot na mga kapising. At sana patuloy niyo po akong samahan at patuloy po tayo mag-enjoy. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure T V. At patuloy po nagpapasalamat sa inyo lahat sa walang sawang pagsubaybay sa aking channel at sa aking pong uh, mga reels. So ayan po mga kapising, mamaya na lang po. Sana mag-enjoy po tayo kahit na mainit. God bless. Ang araw mga kapising. Mga bangka mga kapising.
Ayan mga kapising, oh. Halos ubos na yung tahungan rito. Ilang linya na lang ho to. Dito wala na. Talagang tinanggal na. Ah, meron pa ho banda rito. Talagang tatanggalin na po yan lahat. Dahil gagamitin na nila. Da, da, ano, yung mga barko na mga magtatambak, diyan po dadaan. Kaya kahit anong petisyon nila, hindi na ako mangyayari talaga. Hindi na mapipigilan. Banda rito, medyo marami-rami pa na po, ano, marami-rami pa. Marami-rami pa tatanggalin. Dito po, hindi pa yan gagalawin. Hindi lang natin alam kung pagkatapos dito sa kaliwa, kung tatanggalin na rin itong mga nasa kanan. Kasi diretso na po yan hanggang doon sa airport. Abang-abangan na lang po natin kung ano yung mangyayari rito. Kaya marami pa mga kapising, oh. At sa totoo lang po mga kapising, nakakatulong din po ito sa mga isda eh, dahil diyan sila namamahay. Diyan po sila nanginginain. Lalo na po yung bakoko. Pag wala po ibang makain niyan, kinakain po niyan yung tahong. At saka yung mga alimasag na maliliit. Ginagawa ho nilang ano yan, bahay. Ngayon, pag nawala na ho yan, eh, hindi na sila makakapagtago.
Pag dito po kasi mahirap sila hulihin. Dahil puro gaido yan. Makahuli ka man, nalalagot lang. Pero pag naging pera na ho yan, madali na silang mahuli. Kaya lang, madali na, mabilis din silang kumonte. Mahirapan na silang mangitlog eh. Mahirapan na silang magparami. Pauwi lang ng Pangulong mga kapising, tinanghali oh. Kaya sinasamantala ho nilang kunin yung mga taong anihin. Ah, so ayan mga kapising, testing muna tayo dito. Kung saan nung huli nating labas, nakahuli tayo ng apat na malaki. Apat na malaking bakoko. At gaya pa rin po ng dati yung ating gamit mga kapising. Hagis, hagis. Medyo mahirap lang yung pamain niya mga kapising. Puti, naka to, anim na round po yan mga kapising. Sige pa paano, nakabili pa rin po tayo. Para tayo makalaot. Tayo po iti-testing na mga kapising. Ayan, ayan mga kapising, hipo na buhay. Okay, ayan po mga kapising. Ayan mga kapising, nahuli natin po ito. <laughs> Kinakain kasi yung pain natin mga kapising. Kaya nagawa ko tangkab. Ayan, may tangkab tayo. Pusit mga kapising. Ayan, nakaisa na tayong pusit mga kapising. Nahuli na natin yung isang salarin. Meron pa isa yan mga kapising. O baka hindi lang isa.
Ayan mga kapising, di natin nakunan yung action. Lumipat tayo dito sa pinakagilid. Laking lapu-lapu mga kapising. Oh. Yung ating nabakas. Yung ating buena mano mga kapising, lapu-lapu malaki. Good size. Ganda naman ng ating first cuts. Pakailan lipat na tayo mga kapising. Kahanap. Pang-apat tong lipat natin to. Hirap patanggalin mga kapising. Wala po mga kapising. Saan mga kapising? Bumalik tayo dito sa hinulihan natin nung huling labas natin mga kapising. Ito, oh, nakabakas na tayo ng bakuko mga kapising. Uy, pumalopot pa sa pain. Ah, bikaw mga kapising. Bikaw. Bikaw mga kapising oh. Laki-laki na rin mga kapising. So mga kapising, kakuha rin. Kanina nalagot. Uy. Ako ko mga kapising. Yun. Kuha tayo jumbo mga kapising. Kuko mga kapising. Ay, isa na rin tayo mga kapising bakuko. So mga kapising. Uy, bangbangin mga kapising. Auman. Ayan. Bangbangin mga kapising.
Oh, mga kapising. Kadalang, bakoko pala. Kala ko lapu-lapu, bakoko pala mga kapising. Nakadalawa rin tayo mga kapising. Dalawang bakoko rin. Bakoko mga kapising. Kaya huli natin mga kapising. Muntik pa matalo, pero hindi pa rin napatalo.
Ano?